Muli magbabahagi ng orasyon. Ito ay nagagamit <clears throat> sa gamutan. Ito yung basag ng DAMRA na tabak ni Senyor San Miguel, magagamit na panggilit sa gamutan sa mga sinasapian o pakikipag-exorcist. So bago ko ibahagi yan, intro muna po tayo. Welcome back sa aking channel, Florante TV, na dating Albularyo ng Angeles. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. Angat ko lagi ang inyong kaligtasan at kalusugan po. Mahal ko po kayo. Kanina po ako po ay nagpadala ng mga libreta sa JNT. Ayan po ang kanilang mga parcel. At <clears throat> salamat po sa inyong pagtitiwala na kahit bayad muna ay nagtiwala po kayo na sa akin. Kasi ginagarantiya ko po ang personal information ko, nakapaloob doon ang DTI permit to valid ID, address at phone number para pwede po nila akong i-report sa kinaukulan oras na di ko po padala ang kanilang mga kinuhang gamit tulad ng mga libreta at medalyon. Shoutout po sa lahat ng nag-comment at sa lahat ng solid followers ko. Magandang hapon po. Ingat po kayo lagi, kasaan man po kayo naroon. At ganon din kay Lika Marista, shoutout po sa iyo. Robert Cabonilas, shoutout po sa iyo. At sa iba pa pong nagko-comment. Salamat. Sa mga gusto pong Saint Benedict Ring na singsing, yan, mamili po kayo dyan. At ilalagay ko po yung link niyan sa description box ng video ito para po kayo ay makakuha o maka-order. Sa TikTok po yan, sa TikTok ko. Wala mang 100 siguro. Meron po yan. Yung sinasabi ko pala yung kwintas. Yan. Siguro mga ano, kulang-kulang 200 po yung ring na yan. So yan, punta lang po kayo sa aking description box ng video ito. Pindutin yung link na yon at kayo po ay maredirect sa aking TikTok account para kayo po ay maka-order.
May kanya-kanya size po yan. Pagka ano, kung ano pong size nyo, yon ang orderin nyo po. So yan, ang aking ibabahagi ay yon yung basag ng DAMRA. Pinakamalakas po ito. Ito po yung sekretong tabak ni Senyor San Miguel Arcangel nagagamit sa gamutan. Iniip po yan sa daliri at iginigilik dito sa leeg ng inyong pasyente upang pamatayan nakasanib sa pasyente, maging ito man ay mangkukulam o mambabarang o elemento o diablo. Ito po ay napakaganda po at makakatulong po ito ng malaki sa inyo sa mga albularyo na nagkukumbate na at sa nag-aaral ng spiritual na pag-aaral. Ba, malay mo, balang araw, ito po ay makatulong sa inyo. So, isulat nyo lang. Yan. Sana'y makatulong po. God bless. Maraming maraming pong salamat.